Hello guys, it's me again Marlo, heto na naman tayo sa aking mini vlog. Ngayon naman ay sasunduan natin si Maki kila tatay at bibili kami ng ice sa ice plant kasama si Maki at Maiko at syempre sasamahan na din nila akong magre-ice. Pagkahatid ko nga kay Maki kila tatay para maglaro kasama ang mga pinsan namin ay bumalik din ako agad sa palengke para dun tumambay dahil maangin doon gawa ng nasa tabing ilog lang ito. At sa pagtambay ko ay may grasyang dumating at nanlibre si Maika ng milk tea. Pagtapos ko nga ding magmerienda ay nagpagupit nga din ako dahil luluwas akong Maynila kinabukasan at may aasikasuhin lang akong trainings. Mga aabutin din siguro ako sa Maynila ng isang linggo bago ulit ako makauwi dito sa amin dahil balak ko na din nga palang mag-report sa opisina namin para kung sakaling mabigyan na ulit ako ng line-up ay sasampa na ulit ako ng barko. At pagtapos ko ngang magpagupit ay umuwi na muna ako sa bahay para maligo para na din hindi ako mangati dahil sa mga buhok na naiwan sa aking ulo at katawan. Pagtapos ko namang naligo ay agad na akong pumunta kila tatay para sunduin si Maki, at pagdating ko nga'y naglalaro pa sila ng badminton kaya hinayaan ko na muna siyang maglaro ng mga ilang minuto bago ko siya yayaing pumunta sa palengke dahil bibili pa kami ng ice na pagyeyelo ng aming mga paninda. Agad naman kaming umalis nung niyaya ko na siya dahil 4:30 PM na din nun at atrasado na yung oras namin pag inabot pa kami ng 5 PM. Pagdating nga namin sa palengke ay nandun na si Maiko at siya ang magiging kasama namin sa pagbili ng ice sa Bayambang. Kami na lang din pala ang hinihintay niya dahil nakaredy na din yung sako na paglalagyan namin ng ice kaya umalis na din kami agad para bumili. Pero bago kami magpatuloy ay syempre naggasolina na muna kami para sure na hindi kami magtutulak ng tricycle dahil naubusan ng gas. At pagtapos nga naming magpagas ay nagpatuloy na kami papunta sa ice plant. Pagkadating nga namin doon ay pumwesto na agad si Maiko sa may gilingan ng ice at ako na lang ang pumunta sa cashier para magbayad. Pagtapos ko namang magbayad ay meron na din yung binili naming ice at ipinagiling na din namin ito agad. Bale dalawang sako nga pala ang makakarga ng 1/4 ng isa bloke kaya pag marami-rami yung aming ice ay kalahating bloke ang binibili namin at apat na sako ang magagawa nito pag nagiling na. At pagtapos nga naming ipinagiling ang ice na binili namin ay ikinarga na ito ni Maiko at bumalik na din kami agad sa palengke. Pagkadating nga namin sa palengke ay agad ko din namang kinuha yung mga aparatos ko para sa pagtanggal ng tubig at gamit panglagay ng ice sa mga paninda, habang si Maiko naman ay ibinaba yung ice na binili namin. Siyempre tulad ng dati ay nagtanggal na muna ako ng aking damit bago ko simulan ang trabaho. Kaya pagtapos kong tanggalin ang damit ko ay inisa-isa ko na ding tanggalin ang mga paninda namin. Nang matanggal na lahat ay isinunod ko ng tanggalan ng tubig ang freezer para malinis ito. Sa part na ito ay touch up na lang ang gagawin namin dahil karamihan sa mga paninda namin ay marami pang yelo kaya dadagdagan na lang namin ito. Habang ako naman ay nagtatanggal ng tubig sa freezer ay kinakargahan na din ni Maiko ng yelo ang ibang mga paninda. Mas napapabilis talaga ang trabaho kapag nagtutulungan. Pagtapos nga naming magre-ice ng mga paninda ay napagdesisyonan namin si Mama na lang ang iuwi sa bahay para magluto at kami na lang ang maiiwan sa palengke para magtinda.
Para na din minsan na dahil magre-rice din kami ng mga karne ng manok bago kami umuwi. In short, kami ang closing. Matrabaho din kasi ito at ayaw naming mapagod si mama kaya siya nalang pinagluto namin. Only merienda din kasi dito kaya mas pinipili namin na magpermi sa palengke kahit maghapon pa kami magtinda basta only merienda. At nang medyo dumilim na nga ay napagdesisyonan na naming mag-ayos ng mga paninda at i-re-ice ang mga ito. Pagtapos naman namin i-ice ang mga paninda namin ay nilinisan na namin ang aming pwesto at saka nilock ang mga freezer namin para secured at walang makuha ng kung sino mang nagbabalak.
Nice.
Pagka-lock nga namin ng mga freezer namin ay agad na din kaming umuwi. At sa tingin ko'y hanggang dito na lamang po muna ang aking mini vlog. Sana nag-enjoy kayo sa kwento ko. Kita-kita ulit tayo sa susunod na kabanata. Paalam!